Pagbilang ko ng tatlo, kakalimutan na kita!
Hindi pala basta-basta nalalasing ang mga babaeng magaganda.
Bakit?
Pagpangit ang kainuman nila.
Kung alam ko lang na huling dilig ko na yun, sana pala sinulit ko na.
Bahala ka sa buhay mo.
Ayun,
Ibaba mo yan. Kung hindi, ang dulo ng baril ko, ang huli mong makikita.
Nang may jowa dyan, huh? Makinig kayo. Huh? Makinig. Bakit ka nakikinig? Wala ka naman jowa ah.
Pakialam mo.
Ang cute ng mga payat kapag tumawa. Di ba, Shane?
Para silang masaya na bangkay.
Pagbilang ko ng tatlo, kakalimutan na kita! Isa! Dalawa! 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 Apat!
Payo ko sa inyo ah, kung kayo na-stress na o may problema, deep breath lang. Hinga kayo ng malalim. Inhale. Huwag ka na mag-exhale. Solve na problema mo. Trust me.
Buti, nakilala kita. At kahit malayo tayo sa isa't isa, ang importante, sabay tayong maliligong dalawa.
Han, one thousand five hundred times eighty-eight divide by fifty-five. Anong sagot?
Ang hirap naman ang tanong mo. Wala bang mas madali?
Maganda ba ako?
one, five, eighty-eight, fifty-five, two four. two four ang sagot.
Kaya ang tawag nila sa akin, Totoy.